Pagkatapos ng ilang araw ito at meron na ding green hair ang ating grass pets. Kung naalala nyo, meron din tayong daga, pusa at manok.
Kung at
At ito yung day 1 na nilagyan natin sila ng water. Sa day 2, wala pa ring pagbabago.
sa which
Which is very normal katulad sa ating mga grass heads. Kasi syempre, kakalagay pa lang naman natin ng water kahapon.
kasi na
Absorb na nila lahat ng tubig kaya nag-refill na lang ulit ako.
day
Day 3, ito na yung ating grass pets. Medyo nag-iba na yung color ng kanilang skin.
pero
Pero syempre, wala pa ring tumutubo. Pero dito, makikita nyo, meron pa rin silang water. So, medyo bumagal yung pag-absorb nila ng tubig.
day
Day 4, super bilis kasi meron ng mga nakatusok na brown hair.
at
At alam nyo na yan, pag meron ng brown hair, ibig sabihin, susunod na ang green hair. Pero pinakamadami yung sa daga.
pero
Day 5 na at ito na nga ang ating mga alaga.
nag
Nagsisimula na ding tumubo ang kanilang mga green hair.
na
Napanood nyo din sa previous video na ilang araw kaming nawala.
pero
Pero pagbalik namin, ito na ang ating grass pet. Sobrang haba na ng kanilang hair.
at
At ito nga pala ang kanilang mga pangalan.
ito
Ito si Chiki, ito naman si Tom, tapos ito si Jerry. Pero dahil hindi nagre-reply ang ating winner, pipili na lang ako sa mga mag-share nito nang bibigyan natin ng grass heads.
pero sa
Sayang naman kasi ilang araw ko na siyang minemessage pero hindi niya sinesend yung details.
so
So titingin na lang ako sa mga mag-share nito.
and
And comment na din kasi baka ilan ang bigyan natin.
actually
Actually, ang dami din nagsuggest ng name na to.
siguro
Siguro mahilig silang manood ng Tom and Jerry.
so
Bale, sila nga si Tom, Jerry, and Chiki.
and
Anyway, eto nga sobrang dami na nilang ugat.
at
Nakakatuwa din kasi yung kanilang roots. Tingnan niyo, bumilog siya kagaya dun sa plate.
at
At nakakatuwa din kasi super healthy ng kanilang hair.
diba
Diba, sobrang kapal ng pagkagrass ng kanilang green hair.
kaya
Kaya sigurado matutuwa ang twins pag nakita nila to.
ang
Tagal din kasi nilang inabangan to kaso nga umalis kami.
at
Dahil mahaba na nga ang kanilang hair, kailangan na nilang itrim.
pero
Pero syempre, konti lang yung gugupitin natin kasi hindi pa naman ganun kahaba.
and
And sayang nga yung kanilang green hair kasi super ganda talaga.
ga
Bale, ang ginawa ko na lang muna is inisa-isa ko sila and tinanggal ko yung mga green hair sa kanilang face para mas malinis tingnan, tapos lahat ng kanilang green hair nasa kanilang likod lang.
diba to
Diba? Much better kapag ganito. Di naman masyadong madami yung nakakalat na green hair kaya super dali ko lang natapos.
and
Then dumating na ang twins galing school kaya ready na silang gupitan ang grass pets.
Chino, stop. This cut the hair. This is my manok. This is my pusa.
Daming sinasabi ni Charlie pero si Chino busy-busy pagbubunot ng hair ng pusa.
alam
Alam nyo naman sa lahat ng grass head siya talaga yung nagbubunot lagi ng hair.
hair
Kinuha ko na din yung scissor para magupitan na natin sila ng buhok.
as
As in, pinantay ko lang talaga muna yung kanilang hair.
ako
Ako na nga din ang pinagupit ng twins kasi tingnan mo naman super busy dito kay Kota.
na
Miss din daw nila ang kanilang alagang Triceratops. Syempre, pagkatapos ng haircut, kailangan ulit natin silang lagyan ng water para mas lalong tumubo ng healthy ang kanilang hair.
para
Pero tingnan nyo naman, mukhang mauubos ang hair ni Tom dahil kay Chino.
pero ewan
Ewan ko kung bakit yun talaga ang trip na trip niya, Yung pusa.
Sa.
Simula pagkakita niya talaga hanggang ngayon binubunutan niya ng hair.
At.
Tawang-tawa naman siya sa kanyang ginagawa.
Inu.
Inutusan ko nga dun pala si Charlie na isprayan itong aming mga alaga.
Ka.
Kaso tingnan mo naman sa mukha niya na spray.
Balik.
Baliktad na naman ang kanyang pagkakaspray kaya ending siya ang nabasa. Ito na nga ang ating mga alagang grass pet at sana next time mas stylean natin sila.
Sa.